Hello, hello, good morning. Magandang umaga sa ating lahat. Maganda pa sa umaga ang iyong beauty dyan. Ako po ay nangungumusta lang po. Kumusta na ang health issue nyo? Kumusta na? I hope everything is okay. At nandito po tayo sa labas habang tayo po ay nakaupo. Ako po ay inaanyayahan ko po kayong lahat na subukan niyo po ang aming kaping Lean and Green. Dahil malamig na po dito sa Canada at ito na po ang huling araw ng ating summer, end of August. So sa susunod na buwan ay magiging autumn na. Yun na po ay napakalamig. Kaya halina kayo, PM na po kung ano ba itong kaping to sinasabi ko sa inyo at magugustuhan nyo, mai-inlove kayo sa kaping ito. Ang kaping ito ay maraming benefits at 9 in 1 po. Malalaman nyo na lang po kung mag-PPM po kayo sa akin dito at hindi po kayo magsisisi na uminom ng kaping ito. Dahil dito sa Canada, alam kong every morning umiinom po tayo ng mga kape, kung ano nung klaseng mga kape at tea. Pero ito po, i-recommend ko sa inyo ay napakaganda. Dahil po, pati beauty nyo ay gaganda. Ayan po, maraming salamat po. Sana ay magustuhan nyo itong video ito at mag-PM na po kayo sa akin. Dito si NidaLacambra, dito sa Canada or Windsor. At kung gusto nyo rin pong tumawag, ang aking number ay 519-988-9560 para mas madali po. Or mag-message na lang po kayo kasi pag minsan hindi kilala, hindi kinukuha dahil maraming tumatawag na hindi natin kilala. So, maraming salamat po. Naway nagustuhan nyo. Again, our product from Lean and Green Trading Corporation ay Lean and Green Coffee at marami pang iba. Thank you so much and God bless you all. Bye now and to God be the glory. Love you with the love of the Lord.